Yo, what's up mga boss? Ako si Iman, usa ka seaman na nag-i-enjoy na lang sa pag-aalaga nitong mga cute na broiler chicken na pag malaki na ay kakatayin din naman. Kasi dito walang stress, walang alon at walang sigaw ni Kapitan. Kaya ngayong araw, samahan niyo ako at pag-uusapan natin kung ano-ano nga ba ang dapat ihanda pag gusto mong mag-alaga ng mga broiler chicken. Pero bago yan, shout out muna dyan kay Boss Jose na empleyado ng J M at shout out na rin sa lahat ng mga kasamahan niya dyan sa tindahan. Ayon, tara, pag-usapan na natin mga boss. Bago tayo bibili ng broiler chicken para alagaan, kailangan nakahanda na yung kulungan na paglalagyan natin ng ating mga sisiw at ang kulungan na yon kailangan ay malinis na malinis. Isanitize natin yon. Sa pag-sanitize naman, kailangan lang natin hugasan yun ng tubig na may sabon at may halong Zonrox. Kayo nang bahala kung gaano karaming Zonrox at sabon. Ang pinaka-importante ay malinis na malinis yun at siguraduhin natin na mapatay ang mga bakterya doon na siyang makakaapekto sa paglaki ng ating mga sisiw. Sunod, kailangan ready na rin yung ating patubigan. So importante kasi pagdating ng ating mga sisiw, after thirty minutes na nakagala-gala na sila doon sa kulungan, makainom kaagad sila ng tubig. At kailangan nakahanda na rin yung ating mga pakainan kasi after natin sila mapainom ng tubig, kailangan mapakain na rin natin sila. At siguraduhin natin na ang kulungan na yon ay takpan muna natin kahit sako man lang o kung anong pwedeng itakip natin para hindi muna malamigan masyado ang ating mga sisiw kasi maliliit pa lang sila. Tapos kailangan nakaready na rin yung ating pailaw. Yung ilaw na nagbibigay init na siya namang magbibigay init sa ating mga sisiw kasi maliliit pa lang sila. Tandaan yung mainit ha, hindi yung malamig. At sa pagbili natin ng sisiw na ating mga aalagaan, kailangan pipilian muna natin yan. Galing pa kasi yan sa biyahe, kaya pagdating dyan sa tindahan, sasabihin talaga ng mga taga-tindahan, o sige sir, mamili na kayo ng mga sisiw nyo dito. At dyan ay nagpatulong ako kay Boss Jose kasi first time ko talaga na ako ang bumili ng mga sisiw. Nung unang batch na binili ko, pinabili ko lang yun sa kapitbahay namin. Shout out na rin pala kay Bay Nilo at kay Bay Geraldine. Malaking bagay na masigurado natin na yung mga aalagaan nating broiler chicken ay malulusog talaga. Kaya dyan pa lang sa pagpili, siguraduhin talaga natin na magaganda yung napili natin at nadala natin sa bahay. At tip ko na rin sa inyo, kailangan sa pagbilang, subaybayan talaga natin yung pagbilang. Kasi kung minsan, syempre, sa dami ng bibilangin, nagkakamali yung mga taga-tindahan. Kaya para mas makasigurado tayo, tayo talaga yung magbilang. Kasi sayang din naman kung makulangan, di ba? Sayang din kasi pag makulangan tayo dahil mahal yung sisiw at pagkatapos sa pag-aalaga, hindi talaga maiiwasan, hindi magiging one hundred percent yan na hindi tayo mamatayan. Kaya dapat siguradong sigurado tayo na tama yung bilang. Di bali nang sumobra yung dala natin kaysa kumulang. At kung sa puntong ito ay nanonood ka pa rin ng videong ito at nagustuhan mo, Paki-share, like, at follow na rin ang ating page. Ayun mga boss, hanggang dito lang muna. Maraming salamat. God bless everyone and happy farming.